Ma'am, ano po ang advice sa kabataan?
Kung magpapakatanga ka na rin lang, siguraduhin mong masarap yung pagkain habang iniiyakan mo siya.
Ate, anong masasabi niyo po sa kabataan natin ngayon?
Mag-aral kayo hindi lang ng modules, kundi kung paano wag i-text ang ex paglasing.
Kuya, ano po mabibigay niyong advice sa ating bagong henerasyon?
Huwag kayo palaging nagpa-party. Minsan, matulog din kayo, hindi lang liver nyo napapagod, pati wallet nyo.
Kuya, anong payo sa kabataan ngayon?
Kung gusto mo ng tunay na teamwork, maglaro ng basketball, hindi ML.
Miss, ikaw ba ang whey protein ko?
Bakit?
Kasi sa tuwing kasama kita, nagiging gains ako ng sobra.
Ma'am, any advice for the new generation?
Choose to be single rather than being toxic. It's better to sleep peacefully than to repeatedly say sorry.
Ma'am, ano pong advice niyo sa kabataan ngayon?
Kapag mainit ang ulo, wag agad sumagot. Minsan, electric fan lang kailangan nyo.
If you like what you see, kindly follow me on my Facebook and YouTube account!
Follow niyo po accounts neto, parang awa niyo na.